Magandang gabi po sa ating lahat, mga kababayan. Pag-usapan po natin itong mga tsismoso at tsismosa ng mga politiko. Sino po bang mga to? Eh, talaga naman yatang numero unong mga machismis eh yung nasa politika, di ba? Ito nga po, itong hindi mo maintindihan kasi, naging pangulo na siya. At sa edad ba naman niyang 78? Kumbaga sa ngayong panahon, siya po ang pinakamatanda sa lahat ng mga existing na active na politiko. Although wala na po siya sa kapangyarihan, pero matatawag pa rin natin siyang politiko dahil katatapos lang nung kanyang presidential term. At saka ito nga po, napaka-active pa rin niya. Active pa rin siya sa politika. Kaya para sa akin, pwede pa rin siyang tawaging politiko. Pamilya ng politiko sila eh. Na ito nga po, bilang isang, kumbaga, eldest sa henerasyon ngayon ng mga politiko, siya ang pinakamatanda. Pero, actually itong dalawang pinakamatanda sa ngayon, itong si Duterte at saka si Arroyo, sila po yung pinaka, <clears throat> yun nga, sila ang pinakamatandang sa kasalukuyan na mga active sa politics. At bilang naging pangulo ng bansa, di ba dapat magpapakita dapat siya ng kagandahang asal? Yung pwedeng tularan ng itong mga mas bata at mga susunod na generation ng politicians. Tapos ito, kwento niya doon sa kanyang TV program sa SMNI na kinukwento niya doon on the air na itong si Imee Marcos at saka si Liza ay mayroong hidwaan na hindi magkasundo, may away.
Ewan ko kung para sa kanya siguro eh napaka-ordinaryong bagay lang ito na dapat ikwento sa taong bayan. Pero para sa akin parang it's an unbecoming behavior. Kasi unang-una, ang ichinichismis mo po, hindi naman basta-basta kung sino lang, kundi mga matataas na tao sa lipunan. First Lady, at saka yung presidential sister. Kumbaga, mayroong haka-haka na ang mga tao na mayroon ngang namamagitan na hindi magandang bad vibes between the in-laws, si Imee at si Liza. Pero kumbaga, ito ay mga kwento-kwento lang, haka-haka, o kwento ng isang chismosa. Pero at least itong chismosa na ito, eh, hindi naman siya politiko. Vlogger ito eh. Pero kung manggagaling na po ito sa isang nakatatandang politician, former president at that, na ikukwento niya sa publiko na mayroong hidwaan ng First Lady at si Imee Marcos. Unang-una, first family ang ichinichismis. Hindi po maganda sa paningin ng publiko. At ngayon naman po, this time, ito naman pong si Imee naman ang nagdadaldal. Sa isang interview naman at pinalabas din sa TV na ang sinisiraan na naman niya dito, although hindi naman masyado doon sa kapatid niya, yung pinsan niya ang lumalabas na sinisiraan niya. Hindi po maganda. Ano ba kayo? Kayong mga nakatatanda, kayong mga nasa posisyon, na kayo dapat ang magpapakita sa amin ng kagandahang asal. At itong si Imee Marcos, sige, naintindihan natin na kung mayroon silang hidwaan nung hipag niya, Parang hindi naman yata tama na kakampi ka sa isang grupo tapos sisiraan mo na yung kamag-anakan mo. Kasi pinsan niya si Martin Romualdez. Lumalabas na, sus, kamping-kampi siya dito sa mga Duterte at awang-awa daw siya kay Sara. Kinakawawa daw si Sara. My goodness, kinakawawa ba mga kababayan? Saan, paano ang kinakawawa si Sara? Siya nga itong naunang nangawawa. Di ba? Nung siya ang unang gumawa ng chismis. Siya ang unang nanira. Di ba nung tinawag niyang tambaluslos si Martin Romualdez? At hindi pa niya kayang banggitin yung middle name ni Bongbong Marcos. Lantaran niyang pinapakita na meron siyang galit kay Martin Romualdez. Doon yung nag-umpisa. Sa totoo lang, grupo ninyo ang nag-umpisa ng gulo eh. Pero ngayon, kumbaga umano na, lumaki na, kumbaga, lumaki na yung apoy. Tapos ngayon, pinapalabas ni Imee Marcos na kinakawawa daw nila Martin at ni Bongbong Marcos si Sara. At itong tungkol sa naniniwala daw silang dalawa, si Imee at si Sara, na totoo na mayroong planong patalsikin siya. Ikudita, i-impeach pala si Sara Duterte bilang Vice President. Naniniwala po sila. O sila Martin Romualdez naman, idinideny nila na mayroong ganong plano sa Kongreso. Pero si Imee at si Sara, naniniwala sila na mayroon daw. O ngayon, alam mo sa totoo lang, o ako ipapahayag ko ang opinion ko. Sa totoo lang po, sa nakikita ko na inuugali ni Sara at ng kanyang ama, ng kanyang mga kaibigan, dapat po talaga silang mawala sa posisyon. At hindi na dapat mabigyan pa ng pagkakataong maupo sa kapangyarihan ng gobyerno. Dahil nga po dito sa nakikita, ipinakitang pag-uugali <coughs> ni Sara. At ito naman si Imee, Anong klaseng utak yun? Yung ganitong klaseng pag-uugali ng isang gustong tumakbong pangulo? Yung pagiging childish, pagiging palaaway, war freak, at gastador, at gahaman. Gahaman sa pera ng bayan. Para sa'yo, Imee Marcos, okay na okay pa rin ito si Sara para sa'yo. Well, sa'yo. Sa'yo okay. Sa amin, hindi. Alam natin na imposibleng ma-impeach yan si Sara kasi nga, marami pa rin naman siyang mga kabig dyan sa Senado. Pero sa totoo lang, ako, gusto ko nang ma-impeach yan eh. Naalibadbaran ako sa pagmumukha niyan eh. Nandiyan dyan pa rin yan. At pati ikaw, Imee Marcos, naalibadbaran na rin ako sa'yo. Magpapa-interview, ang daming sinasabi. Eh, sila Bongbong nga saka si Martin, matipid magsalita eh. Walang masyadong mga pinagsasasabi kagaya sa inyong dalawa. Ang dami niyong kiyaw-kiyaw. Sa totoo lang, nakakainis. Gusto niyong ipakita sa mga tao na si Bongbong Marcos at saka si Martin Romualdez ang kontrabida sa buhay ni Sara. Eh sila nga itong nagtatrabaho lang, oh. Sila nagtatrabaho lang at walang mga ipinalalabas na mga kaartihan, mga maanghang na salita, mga kayong dalawa dyan ang magulo eh. <coughs> Kayong grupo ng Duterte. Pati ikaw, Imee Marcos, ako ayoko na rin na maging ano ka, kung ano man ang tatakbuhin mo, Manila Mayor o senador. Pwede pa siguro doon ka na lang sa lokal. Pang lokal ka na lang, hindi ka na pang nasyonal. Kasi alam mo kung bakit? Dahil pro-China ka. Ako, sabihin pa ninyo na, oh, yung sinasabi ninyo na si Martin Romualdez, eh, ambisyoso, gustong namumulitika ng maaga. Sino bang hindi namumulitika ng maaga? Pare-pareho lang kayo eh. Hindi ba? Sino bang ayaw tumakbong pangulo? Lahat kayo dyan gusto nyo maging pangulo eh. Ikaw Imee, ikaw Sara, si Martin. Oh, lahat naman kayo gusto nyo maging pangulo. Bakit ba nagtuturuan kayo? Hindi lang kayo magtrabaho dyan at pagdating ng eleksyon, di tumakbo kayo. Kami ang bahalang pumili sa inyo kung sinong gusto namin. Hindi, siraan kayo ng siraan.
Pati do si Imee Marcos, nag-iinalti na rin na, nag-iisip bata na rin eh. Nahawaan na ni Sara. Ano man ang nakakaawa diyan kay Sara? Eh, ibinulsa na nga niya yung 125 million, di ba? Na hindi maipaliwanag. <coughs> Ano nakakaawa dyan? Nakapaghakot na, oh. Wala pa ngang 2 taon, nakapaghakot na ng hundreds of millions. Tapos, eh, hihingi pa ng dagdag. Tapos, kesyo, may gustong i-impeach si Sara, nakakaawa. Nakakaawa ba yan? Ang taba-taba na nga, oh, busog na busog, oh. Busog na busog ng confidential fund. Ano kakaawa dyan? Ako hindi ako naawa dyan kasi pro-China yan. Nasusuklam ako sa pagmumukha niyan. Kayong dalawa. Kayong dalawa, si Gloria, si Digong. Kayong mga pro-China kayo, nakakabwisit ang mga pagmumukha nyo. So totoo lang, kahit ikaw Imee, kahit Marcos ka, ayaw ko na rin na maging makaupo ka pa sa kahit anong posisyon. Dahil dyan sa pagiging pro-China mo. Tatalikuran mo yung mga kapatid mo, kamag-anak mo, didikit ka doon sa kila Duterte na puro pro-China. Ang galing. Ang galing, di ba? Ano-ano mga paninira na ginagawa ninyo dito sa Romualdez Marcos? Kung totoo man yan, kung involved man sila sa, kung mayroon man silang anomalya, kung mayroon man sila, involved man sila sa smuggling, o kung ano-ano dyan, I don't care. Bakit, mga kababayan? I don't care. Kasi nga, kagaya ng sinasabi ko na dati pa, kahit sino umupo dyan, gagawin at gagawin yung ginagawa usually ng mga politiko. Yung smuggling, yung minsan nga involved pa sa drugs. Oh, yung ipinagtatanggol mo Imee Marcos, yung pamilya yan na ipinagtatanggol mo, ano ba yan? Di ba involved yan sa drugs? Di ba involved din yan sa mga anomalya? Pagnanakaw ng pera sa pera ng bayan? Bakit si Martin lang ba? Hindi ko kinakampihan si Martin, ha? Sinasabi ko lang yung reality. Kung hindi man si Martin ang kalaban ni Sara, kahit sino pa yan, wag naman kayo nagmamalinis. Ang sinibig ko lang sabihin, kahit sino umupo dyan, ang smuggling ay tuloy-tuloy. Ang importation tuloy-tuloy.
Salamat na lang sa Panginoong Diyos kung mayroon talagang maupo na talagang hindi. At ako may nakikinikinita ako na medyo may kalinisan ng puso. Sino? Si Vico Sotto. O, di ba? Material. Pero sana, kung sakali man, sana hindi rin magbago. Manatili sanang malinis ang puso. Alam niyo kung bakit? Relihiyoso kasi ito eh. Ano to eh, magandang pagpapalaki ng nanay niya eh. Di ba? Anak ni Connie Reyes. Na, ano yan, GIL ba yan? Relihiyoso yung mag-inang yan eh. Ako, hindi ko na kinakampihan si Marcos o si Romualdez. Ang ibig ko lang sabihin, kahit papano, kung pare-parehas lang naman kayong mga smuggler, pare-parehas kayong mga kurap. Dito na lang ako, total pare-pareho kayong kurap, pare-pareho kayong mga smuggler, dito na lang ako sa at least hindi pro-China. Smuggler na nga, pro-China pa, anong mapapala natin dyan? Tirik ang mata natin. Di ba? At least, sabi nga, lesser evil. Sino ba ang naupo dyan na talagang ano, talagang immaculately clean? Sana nga itong si Vico Sotto eh, makita ito nila ano, <coughs> makita ng Partidong Marcos na potential ito. Maiba naman. <coughs> Ito hindi masyadong ano eh, hindi masyadong trapo. Di ba mga kababayan? Kung si Sara din lang naman, pwede ba? Hindi nakakaawa yung babaeng yan. Nakakabanas ng pagmumukha niyan. Pareho rin sila ni Imee Marcos. Kaya kayo, ang chichismoso-chismosa ninyo, eh pare-pareho naman kayo. Di ba mga kababayan? Ay naku mga kababayan, siguro ko eh, wag, eh, malayo pa naman ang presidential election, eh makakahanap pa tayo ng politiko na magdadalaga sa bansa natin na malinis ang puso. Di ba? Sawa na tayo dito sa mga matatalinong mga politiko, mga trapo. Okay po mga kababayan, at hanggang dito na lamang muna. Maraming salamat sa panonood at I would like to see you in my next vlog. Okay? Peace!